Yakap. Nung ako'y nagsimula, akala ko'y madali. Mahirap pala at parang gusto ko nang humindi. Araw-araw, kailangan kang may naiisip para mag-upload at kay Meta ay magpasipsip. Sa tuwing ikaw ay magko-content na, ikaw lahat ang gagawa ng mag-isa. Maghihintay kung may magva-viral. Katatagan ng sarili ang laging ipaiiral. Ikaw ay palaging nakatingin sa dashboard kung ikaw ba ay na-invite na on the board. Kaya ang tulang ito ay ginawa para sa iyo, payakap sa small content creator kagaya ko. Kaya huwag tumigil, ipagpatuloy mo lang, magbubunga rin ang lahat kaya kapit ka lang. Huwag mawala ng pag-asa sapagkat ikaw at ako ay di nag-iisa. Yakap.